Lang ako, kailan pa yan? 2 buwan. Tama?
Mahigit ng 2 buwan ito.
Mahigit na 2 buwan.
Oo.
Tapos, galing ka na ng doktor?
Doktor.
O ano sabi po sa doktor?
Ang binibigyan lang ako niya ng ano.
Mga gamot.
Oo, at saka nagpara paalbularyo na rin ako, hindi na
Ano po sabi sa albularyo, tay?
<coughs> sabi nila, ano daw, kinukulam.
Tama po. Dalawang tao. Dalawang tao ang kumukulam sa'yo. Ngayon, ang ano natin dito, by faith, manalig ka lang at sumampalataya na gagaling ka.
Oo.
Maniwala ka sa Panginoon na, Ama, gagaling ako sa pangalan mo, no? At aalisin ko yung nilagay sa'yo, tay, ha?
Mm.
Ngayon, may mga binibigay akong ganito. Ito po, libre. Wala pong bayad to.
Oo.
Hindi ako nagbebenta, no? Sige po. Umpisa na tayo, tay, ha? Pa dito. Yung pa lang, pa. Pa.
Ganyan.
Yan, ganyan lang. Yan. Diretso, diretso. Sandal, ganyan, sandal. Yan, ganyan. Magtiwala tayo sa ating Ama para gumaling na kayo. Si Nanay, stroke? Tay?
Hindi naman siya na-stroke. Na ano lang.
Mild. Hindi lang makalakad. Okay.
Ngayon ang lakad.
Ito po tayo, ha. Saglit lang naman to. Saglit lang to. Hindi naman magtatagal sa ipitan. Basta ho, magtiwala at sumampalataya, no?
Oo.
Sige, pikit tay. Pikit. Pikit. Sator, huwag pong mumulat tay. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! O, dalawang kamay, pababa, pababa, pag ganun. Sige, akong bahala sa kumukulam sa'yo. Sige. Sige. Sige pa. Sige. Sige, pababa, pababa, pababa. Sige. Puh! Sige pa. Alisin mo na lagay mo rito, ha? Huwag mumulat tay, nakokontra. Sige, pababa. Ako nang bahala. Sige, sige. Sige pa, sige pa. Sige pa. Konti pa, konti pa. Mabilis, mabilis, mabilis. Sige pa. Para matanggal yan, tulungan ng sarili. Sige pa, sige pa. Konti na lang. Konti na lang. Konti na lang. Sige pa, konti na lang. Ayan o, si tatay, dalawang kumukulam sa kanya. Kilala lang yan po niya. At aalisin natin sa pangalan ng ating Ama. Sige pa. Sige pa, konti pa. Sige pa. Sige. Sige. Konti pa, pababa, pababa, pababa. Konti pa. Sige pa. Puh! Konti pa. Konti na lang, konti na lang, konti na lang. Konti na lang. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo na patayin kong gumagambala sa lalaking ito. San Efratri, Sakmek, Atal.
Okay na tayo. Pangalan mo ulit, tay?
Eduardo Patropis.
Tay, ito, ilagay mo sa pitchel.
Ah.
Refill mo ng refill. Sa loob ng 3 araw, ubusin mo ha, 3 araw.
Oo.
O, inumin mo yung kalahati. Teka po, teka po, teka. Tapos si nanay, painumin mo na rin ito, yung asawa niyo ha.
Oo.
Sige po, inumin yung kalahati. Shout out sa lahat. Nandito tayo sa Castillo Zambales kung saan nagagamot si Apo Chalyn, Apo Eric. Shout out sa Team Supremo. At kay Brother Car, Apo Car, Brother Jet, Judel and Gerald. Kay sa Team Apo naman, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Maureen, Apo Chalyn, Apo Eric, kay Sis Maika, Apo Rosita, Ma'am Melo Lugario, at kay Brother Janjan. Magandang umaga. Puh! Balik tayo.